Ang ganda ng sabang ng binhi oh. Malalakas. Kumuha nga pala ngayon ulit tayo ng binhing bangus dito sa may San Jose, Paombong, Bulacan. At sa pagkakataon nga pala ngayon ay gabi tayo kukuha. Kasi po iba ang biyahe ng gabi, mas maginhawa. Tara po, tingnan natin kung paano ang aming pag-iimpake ng binhing bangus sa gabi. Dito nga pala sa baba ho na yan na nagbibilang ng binhing bangus. At doon po yung tumutulong tubig. Yun o ay ang aerator para magkaroon ng agos. At doon sumabang ang mga binhing bangus. Kailangan po ng may aerator ay mayroong hindi ho manghihina at laging malakas ang ating binhing bangus. Ayun nga po si Ate Elsa at ang kanyang anak, napakasipag. Nagsa-sideline po para po sa kanilang panghanap buhay. Pang araw-araw na pangangailangan natin, dapat tayo ay madiskarte. May mga kasamahan tayo mga estudyante, ha? Mga estudyante po yan. Suma-sideline para po sumama dito sa pagbibinhi ng bangus. Siyempre, diskarte na rin. Para-paraan po para sa kanilang pag-aaral. At para may pambaon. Siyempre, importante yun. Pagkabilang ahon niyan, lalagay nila dito sa itaas at hahaluan ng tabang. Pagka po kasi purong alat ang iyong bibiyahe at walang tabang, ay posibilidad po na humina ang isda at magkaroon ng mortality. Yun nga po, ilalagay na ng hangin at saka ho papalipitan at ila-lock para ho maibiyahe natin ang mga binhing ito sa ating dadalhang palaisdaan. At ito na nga po ang mga binhi natin na naikarga. Wow, ang gaganda ng binhi. 3, 4, 5. Ayan po ang ating binhing bangus. Malakas na malakas po siya. Ang ganda po ng kondisyon. At saka po wala siyang kinain. Ang importante po sa pagkukondisyon ng isda ay kailangan walang kinain para pag binyahe ito ay malakas at maiwasan ang mortality. Halos kasi simula pa lang namin mag-impake ng binhing bangus ito. Ang ganda ho ng isda oh, malalakas, masigla. Yan po ay depende sa pagkukondisyon ng bantay o ng caretaker.
Nagsisimula na nga ho pala kami magbilang ng binhing bangus. Ayun oh. Ang ganda po ng kondisyon ng isda, malalakas at merong aerator na ginagamit. Parang fountain po siya oh. Ang pagbibilang ho ng binhi ng bangus ay ginagamitan ho ng mangkok. Iyan po ay may butas para po hindi marami ang tubig na sumama at binhi lamang ang makuha. 40,000 na binhi ng bangus nga pala aming ilalabas. Nasa 500 plastic na malaki ang aming gagamitin. Kaya tatlo na ho ang namamalipit. Malalakas yung mamalipit yung mga iro eh. Mahina lang sa mga asawa. <laughs> Kinakarga na nga ho namin dito sa bangka ang mga naimpake na bangus. Natapos na nga ho ang pagbibilang. Ang aga namin natapos. Thank you po.